<laughs> Ano ba kaluoy, tsura na? Ano yan? Ano yan, napaya, ma? What are you asking, Reng? Ha? What are you asking? Ha? Kakain ka? Anong kainin mo? <laughs> Tsura mo, di ba kaluoy ka? Ha? <laughs> Anong kainin mo? Tindag la. Stand up, stand up. Stand up! Stand up, hindi kita bigyan. Ah, ikaw lang, ikaw lang. Stand up pala rin. Stand up eh. Stand up. <laughs> Ah, ikaw lang, ikaw lang. Ikaw, ano kakainin mo? Ha? Ano kakainin mo? Ha? Ano kakainin mo? Iya ka pa eh. Dali bala, dali bala. Ha? Ano kakainin mo? Ano kakainin mo? <laughs> Ano kakainin mo? Aba, good, good boy ba? Good, good boy ba? Good boy. Si Ring Ring na lang. Ring Ring, ano, ano? <laughs> Ano yung ma? <laughs> Hindi mo kamumong bala mo dyan. Kakain ka man, di? Kakain ka, hindi? Ayaw. Ito. <laughs>